Ayan, inililipat na ang mga husky puppies. Ayan. <laughs> Ah, ang dami. <laughs> Yan. Ah, kasya kayo, kasya. Ayan na may paluluangin na. Alsin din yan si Chelsea. Aalsin pa din yan si Chelsea. Doon ililipat naman sa tabi ni Summer. Ah, maluang ngayon ang inyong cage pag naalis dyan si Chelsea. Yan. Ay, huwag kayo dito tatalon. Mataas ito kumpara doon. Tatalon. Ay, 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 makulit, makulit, makulit. Makulit ang ating mga puppies. Yan. Ay, Chelsea. Sino yan, Chelsea? Dami, dami. Yan. Na, naninibago kayo di yan. Wala si Mami. Si Mami, makikita nyo rin, aalisin yung harang doon, yung sangga, para makita nyo ang mami nyo. Oh. Ang mga chow-chow ay nandoon na sa terrace kasama si Arp. Ay, wag kayo diyan tatalon. At ano, mataas yan. Ah, wag tatalon doon. Diyan. Nililinis ng ayos. Pwede na siguro alisin yung mga upuan dyan, no? Nililinis ng ayos ang paglilipatan. Pero si Chelsea naman ang ililipat doon. Ito mamaya lilinisin din eh, itong area ni Chelsea.
Nalinis na yan.
Ah, nalinis mo na. Ah, nalinis na pala yan, Chelsea. Ito, baka ikay tumalon. Mamaya kalilipat doon. Yan, nililinis lang yan. Summer. Summer, nakahiwalay ng anak mo. Ilalagay na lang namin sa iyo yung iyong anak. Pag magme-milk ka na, hindi ka na abalahin ng mga sa pagtulog. Lagi kasing na ano, laging nalipat ang mga puppies na ito. Yan, laging nalipat sila sa gabi. Yan. O, tulog na tulog. Sarap ng tulog. Yan. Malinis na. Pwede nang ilipat si, pinatutuyo na lang. Ay, nakahiga, nakatulog si Mami Summer. Ay, Chelsea, lilipat ka na doon. Yan, doon nilipat na yung electric fan. Nilipat na yung electric fan doon. Eh, di yan lang sila naka-electric fan. Siguro naman sila eh, pag nakaramdam na electric fan, eh, di yan sila mag-iipon-ipon.
Ayaw din lang.
Yan. Mga puppies.
Hello. Ay, talaga namang nagliliko tayo. Naihi ang isa. Hindi ko kayo malagyan ng potty tray dyan. Hindi naman siguro kayo iihi sa potty tray. Kasi pagkakaalsin na rin yan sa pinang inyong higaang yan eh. At tiyak namang hindi na kayo tutulog di yan. Yan. Nakikipag... Yan, kulitan-kulitan kayo diyan. Kulitan-kulitan. Oh, kanya-kanyang kulitan eh. Oh, ito naman dalawang ito. Yan, sila naman. Yon, Chelsea, lilipat na ikaw. Oh, ilalagay ng iyong tubigan doon. Chelsea! Bait naman ni Chelsea, hindi inaaway ang mga baby husky. Oh, hindi inaaway eh. Hindi niya inaaway ang mga baby husky. Mabait talaga ito sa mga puppies din eh. Ha. Ayan. Yan, lalagyan na ang kanyang tubigan doon. Yan, lilipat na ang pagkain mo, Chelsea. Ayaw pang kumain, ha? Yun, dinala doon. Ah, si Chelsea naman ang ililipat. Ang pasaan. <laughs> Pasaan na eh. <laughs> Ayaw. Ayaw. Ayaw umalis. Doon ka na sa tabi ni Summer. At paluluangin yan. Ah, tuwa ni Summer, may kasama na daw uli, kasama na daw uli niya kanyang best friend. <laughs> Yan, sama na uli kayong mag-best friend. Oh. Ay, magkasama na uli ang mag-best friend. Tuwa ni Summer, oh. Natulog ang ating husky puppies. Oh, sarap ng tulog. Naka-electric fan sila. Ayan. Tas ang hangin-hangin pa ng ano. Oh, mahangin pa dito sa labas. Oh, no, sarap ng aba, nang nanaginip pa itong natakbo. Yan, lalagyan naman ito ng lalagyan din ng sanggayan. Yan, para ang mga tuta ay hindi mahulog. Wait lang, Summer. Ilalapit na diya. Malapit mo nang makita ang anak mo. Pero kita naman ni Summer din eh. Dadalhin na lang kay Summer pag magmi-milk sila.
Wala, two times na lang yun.
Oo, isa sa araw, isa sa gabi.
Tulog ang iba. Ito na may isa pa uli-uli.